Ayan si Althea.
Tiyang. Ha? Tiyang, may pera ikaw? Pautang ako, Tiyang. Walang pautang. <laughs> Doon kay Ninong, ay kay Tito Lon. Walang pautang. Mapunta kayo sa bahay sa Pasko.
Yun!
Kayo doon. Sama sa...
Matingin.
Nanay, sinabi ko, tayo ka. Magkano?
Tia! Tia! Althea! Bebe! Tingin dito, Bebe. Be, tingin mo na dito, Bebe. Eh, ngiti, ngiti. Ah, post nga, Be. Post.
Silang tatlo.
Post. Dali, Be.
Nanay, ay, tatay na. Kaya focus dito.
Nakangiti.
Alas kwatro daw nga ang uwi.
Ay, si Kuya Pans.
Ay, ang gulo ng camera mo, Alden.
That's my love.
May pahiga, may patayo. Ang pangit.
Wala
Ipahiga, ipatayo mo lang.
Nakatayo din. Punasan nga. Ate naman si Althea, oh.
Nung nakilala ka, ako'y binago mo.
Nagigigil.
Natutong magmahal ng tapat at totoo.
Pagpalagari. Ah, magbili na tayo ng tubig ano.
At kung sakaling iwan mo, mababaliw ako.
Magkano yun?
Di na ako makakahanap ng isang katulad mo.
Dito sa Old Port, dito sana yung mga agency O A.
Ano yun?
Kahit malayo ka,
Daw.
Yung gawing bahay.
baby, mag-iingat ka dyan
Baka yung kabila.
Malaki-laki ng kumbaga yun sa bayan.
lagi. Kahit gaano pa
Ha?
Bahay nila dyan. Kanino ba yan doon?
katagal, ako'y
Baka.
Ade, ade.
maghihintay pa rin sa'yo.
Kanino kaya nandun? Bukod dyan. Nandun pa. Kaya man na.
Andito! Ate Angel!
Yung mga binakrams mo sana.
Andito si Adan.
Bago yan? Puro bago? Hindi, dito? Hindi kaya hindi gagamit.
Wala pala dito.
Ah, nandito lang, dito lang.
Kuya, yung bahay mo dyan sa likod, nasaan na?
Bawal yan.
Buo pa rin. Ani.
Meron Oo,
Alam ko na, una pa, ikaw na
palagari.
Tito Sayas, oh.
nga sa akin ay tinadhana.
<laughs> Tiyo, kamusta?
Mga,
Kailanman
Buhay-buhay pa.
mga liman libo.
<laughs>
iingatan ka, sasamahan ka sa dulo ng walang
Palagay. Isang buwan. Ano
Kamusta kayo pasok?
hanggan.
May buntis din eh.
Dito na kami taga-Panawan.
<laughs>
Kayo naman taga-Takluban.
Taga-taklo mo.
<laughs> Nagbago pala ang tarupang tiyo.
Si Lolo na. Ayun na si Lolo.
Kala ko Biyernes o Linggo na.
Ito
Din na transfer.
May asa. Ay, ang dami na daw ito. Lungga.
Umabot man sa sitwasyon na para bang tayo'y magkakahiwalay, di ko yun gagawin kasi hindi lang talaga ko sa'yo makapaghintay na makita ka at makasama ka kasi ako sa'yo ay nalulumbay.
Ha?
Sobrang sakit sa bawat pag-alis mo at pagbigkas mo sa akin ng
Nag-third bang ka na sana ate?
Eh.
goodbye.
Unang
Salamat na rin at sa atin wala nang iba pang makakahadlang.
Pangalawa. Thousand pa lang.
Di sisirain tiwala mo sa akin, ikaw at ako at pangako ko yan.
Ha? Ang laki pati.
At maraming problemang dumaan sa atin, wala tayong
Sa Philippines.
Dito nga.
pakialam kasi mas mahalaga pa sa atin ang relasyon na pangmatagalan.
Sino nag-order? Magkano?
Althea, oh. Althea. Oh, Althea. Uy.
Ate, mag-live ka rin ate. May paglagay mo ate ng doon, diyan ka na magtigil sa baba.
Ako napabidyo ni Papa. Hindi naman kaya Althea eh.
Basta na ano ka din eh.
Kaya mama.
Ay,
Ah.
Baka mamaya ate eh, hindi namin alam eh, kaya inakuha na dun sa ulo.
Wala na.
Ibenta mo yun ate at mag-savings ka. Diyan ka magtigil sa bahay namin, oh.
Magbinta ka ng kalahati. O, paano mo na lang.
Basta alam mo naman yun, pakiramdaman mo eh kapag hindi na talaga maayos eh.
Palaban-laban.
Eh, ito, ito pwede mong kasuhan nga yan sa ginawa niya sa'yo sa D N A.
Kaso na yan.
eh kaya sabi ko nga eh,
Ano yan? May ibang kulay tingnan.
Bawsi agad yan eh.
Ha?
tapusin niya ng kwan
Ipablatter mo kay ate yan.
Bawsi agad yan.
Baka ulitin niya yan.
Six, ah,
Kamot hindi na nagpariyan.
At lang ay pinabawsi ko siya. Eh, ah, sabi ko eh,
kwan yan eh. Four years to.
Isang beses lang gawin sa akin ni ninyo yan, tama.
patawag, papatawag ko sa kan ah, siya pag hindi siya nagbigay ng
Iba yung ganyan.
Ah,
panghulog sa
Dugo yan eh.
iba yan.
chainsaw, utang ko yun eh.
Akin nga din ay nadugo eh.
Iba yan.
Manood ka naman ba?
Sensitive to eh.
Apat na taon ito at hanggang anim na taon eh ang kaso. Kung Bawsi.
Mm, iba yung ganyan. May iba.
Tapos tuwing makikita mo, ang sakit.
Bago nasa mukha mo, siyempre, ay iba, iba kung hindi sa mukha mo.
Sabi mo, abilhan. Abilhan ka.
Pag
Pagsasala.
Maaalala mo palagi.
salamin mo eh, kita mo yan.
Kanya yan, Althea. Althea!
Kay Coach Chatley, hindi.
Sabi nga ni Kel, eh, hindi na daw na,
Si Coach Chatley, nananakit din ate, pero hindi naman ganito, no?
hindi. Iba, sabi na ni Kel kanina, hindi na daw si ate naubusan ng problema.
Ice cream ka din ah. Pakita mo ice cream. May ice cream.
Di kayo napas ng timba.
Oo nga.
Ngayon nagmabigat ng aso.
May ice cream. Hawakan ko dito pa ako.
Dapat kay pinaturukan mo ate eh.
Ayan oh.
Uy, ice cream.
Yan, ang delikado ang aso na yan.
Eh, hindi na.
Kakain ako.
Nat natandok naman
Ah.
Ba, wala naman
yata.
Oo, pinaano ko,
nating bayad ah.
May ice cream ako, tiyan.
daan kay kaso.
Dito sa likod ko,
Turok lang, ganda talaga dyan turok.
Yan.
kakainin ko na.
Nga.
One five nga
Turok sana.
May ice cream ako.
sa uha, sa Udyong.
Wala mang bayad ang turok. Gamot lamang.
Dito, may pira ako fifty.
O, kung walang stock na gamot, bibili talaga.
Wala, nung pinaturokan sina din man din ng bangkaw eh, kuwan, mga gamot lang.
Pero, lapit kay ate Lib, ano, tangin to
Ah, yun mga resita.
Wala na yatang turok
kay P A.
Oo.
ang Bayad ang turok?
Wala.
Wala.
Basta, bibig,
Gamot lang.
Gamot lang.
dadaan ka kay P A, bibigyan kang in, ano, indigency.
Tamo yun, oh, si Madel, may tinuturukan din ah.
Yun ang ginawa nila ay.
Hmm.
Walang bayad.
Nagastusan lang kami dyan kasi walang stock si
Lalo na pag, oh yun, pag
Oo.
Juan. Gawa ng pang, pang eh,
naubusan ng gamot. Ay,
Di ba si
ultimatum daw
dini eh,
Tiyang taga-putok?
at malapit ta ay madali, madalian.
pag kailangan talaga madala agad malapit sa utak.
Ay wala silang stock sa ospital. Ayan, yung check na meron. Layo eh.
Dala kasama ka sa amin?
Sa, sa Lunes.
Magpalubo ka si Tiyang taga-putok.
Huwag ka na magpatagal dahil nag-aakyat ang rabis na yan.
Tiya!
Sa Lunes.
Tiya!
Punta
Punta ako
Hindi
ka doon, oo.
niyan.
ako, hindi ako pa, gusto ko magpalubo.
At aayusin ko yung ka- may kalabaw ako doon ay nasa tubog nga ngayon at ang plano ko
Adi, akunin din namin yung result ni
Maga-trans
<laughs> Ang laki.
Mama.
maga-transfer tayo sa Lunes.
Sa Lunes nga ni.
Ay, ay, Lunes nga ahon kami.
Ang laki, Tiya!
Oo, Lunes.
Oo, oo, sa Lunes.
Maon ka.
Oo.
Aayusin ko yung kalabaw, ah, dalhin ko kay Kuya Lun mo. Yung kambing ay alusin ko muna at apabauhan.
Maon ka sa Lunes.
Oo, mag, mag-transfer na ako.
Gawa ng kalbak mo.
Apakonect to card ko nga.
Yung iyak.
Gawa ng mag-abroad ako ulit, ay madali na magpasok na magpasok ng pera.
Pag nakakonekto ka na. Oo nga, totoo.
Tsaka sabi ko dyan, umayos na para magkaroon man lang ng pagbabago ang buhay. May bahay at lote na.
Magahiling ka pa kami.
Tiya! Punta ka dito.
Kailangan.
Tuloy yun ate, kailangan yan madali.
Pero sa tatlong
Hindi
Laro tayo
taon,
nakikinig sa akin
mamaya.
tatlong taon ng pa, paglaro ay parang
yan eh. Hindi marunong makinig.
Tagal mo.
uh, dalawa lang natuloy eh. Abala man din sila.
Wait lang daw.
Isipin mo, halos anim na taon ako doon.
Ako'y sa kwan pa eh, sa twenty-nine.
Walang nangyari, kuya.
January twenty-nine.
Puro sa kanila ang pera ko, sa kanila, sa kanila, sa kanila.
Ako na ngayon. Tabas ah.
Hi, Ne, kamusta?
February ang aking singko.
Mayaman ka na, pautang.
February. Ay, January ako.
<laughs>
Kailan ya?
Ay, naubos na.
January twenty-nine.
Naipamigay ko na eh.
Oo. Hindi nga magkasabay.
January, February.
Tapos, kuya, ito ka pa ha. Imbis na yung magiging, ano niya, yung support niya doon sa, uh, doon,
Na ano mag-fifty ang
Nood tayo.
para sana sa mga anak niya na lang, ay halos hindi na nga makabili ganyan-ganyan ka pa kako.
Maya.
Totoo, kung iba-ibang babae, pababayaan ka na. Akala mo ga?
Hindi pa ako pera.
Oo, oh, ate, tapahiram eh.
Wait lang. Ga, gapalubo nga siya.
Nakalupabo ka.
Bigyan na yat, may fifteen lang yan, mag-withdraw si mama, ah, bilhan ka na lang.
O, Tiya! Puta! Ang laki!
Yung cellphone mo.
Puto ka, bebe.
So, akin na yung cellphone.
Mabidyoan nga kita.
Ay, na, ay, pili ako yung nagdadaldal din, naka-video pa ako. <laughs> Adoy na yan. Inabidyo mo ako na.
Mm.
Ito po si nanay, sabihin mo.
Sabi mo man din kanina.
Ay, akala ko tapos na yun. Katagal-tagal na kanina pa yun.
Ay, ito sa iniwan siya galaga.
Tiga, kanina pa yun eh.
Si Lula na.
Kay nanay.
Si Lula na do.
Video si nanay.
Oh.
Tito Lo, ay Tito Kel.
Ah, nandiyan si Ate Rose.
Wala dyan.
Si nanay nandun eh.
Yung dalawa lang, yung tiyahin. Nagatabas nga, tatlo.
Wala ka, umuwi ka din eh.
Kay Chese.
Ah, hindi
Yan o,
<laughs>
ka.
sinaanay.
Umuwi ka din eh, Tito Kel.
Ngayon, kala ko ito. Yung palang dalawa na yun.
At mag-birthday si nanay. Ah, dito, ta dito kami sa birthday ni nanay.
January.
Ados. Ados din eh.
Ah, January to.
Oo. Adin, ano gaano?
Ah, bebe, ah, wag mo lang itapon.
Ma mauwi yun si Kel eh, sabi niya.
Ano yan, nak, di pa tapos na. Magsalita ka na.
Di pa nga, oh. Matagal nga matapos.
Ba't may
Bella,
Ayun yung ano ko.
tao ano?
lalagnat pag uwi kahapon galing school.
Sipon, tatlong araw na.
Ilang taon na si nanay, ate?
Ang laki ni Nadine, ano?
seventy-one.
Sino matanda si Angel dyan, eh, ano?
seventy-two na yan sa...
Matanda yan sila. Bata na yung mga yan. Ako'y buntis pa lang din eh.
seventy-two sa January yan.
Ang laki, ano?
January to, seventy-two.
Ah, anim na taon pa yun.
Ah, seventy-two si nanay.
nineteen fifty-two eh, nineteen fifty-two.
Maliliit yung dalawa ni...
seventy-two.
Di kay ari din man din, oh. Si titay matanda.
Si tatay na may uh, September.
O, tama. Sa hirap at ginhawa ay magkasama pa rin.
Oo.
Na? Gayon. Gayon sana, Tansoy.
Tumatapon niya ako ng tubig.
<laughs> Napunta na naman sa kanya.
Ah, kasama ko man.
<laughs> Aray ko. Ah. Ate, ano tininda mo?
Ako nakadalang sitaw, mayroon doon daming bunga eh.
Aroy, oo nga.
Si...
Kalama, kaman, kamatis, wala.
Wala akong kamatis na.
Sitaw lang yung kan, wala kang laban eh.
Ito.
Wala. Wala pa, maliit pa nga.
Ah, may tanim.
Ah, ano, anong meron mo doon mag...
Be, gusto mong ubin so.
Ube, masarap yun.
Maghahukay nga kami ni Kuya Lun mo.
Mapunta tayo.
Yung pinakaingin namin.
Ah, ma